Na sa tingin mo, bukas yung third eye mo, right? So, um, may naramdaman ka bang um, kakaiba habang nagtitaping kayo nitong P seventy-seven?
Ay, nako, Jace talaga.
Siguro dun sa may baba, sa tinitapingan natin sa may yung sa bahay mo.
Ay, sa ilalim.
Mm.
Ah, meron doon?
Nag-observe ako ng time na yun. <laughs> Meron po.
Ano? Ano yung naramdaman? May may figure.
May ano, ano, like, like malinaw, like kunyari bata, ganyan.
Parang galing siya sa may ilog dun sa may kabila.
Lord, help us.
That time kasi, sobrang mysterious ng character ko and nagpunta ako sa gilid dun kasi gusto kong makuha yung character. And then na-feel ko talaga na, ah, meron tao dito.
Tao.
Multo siya.
Nakita, nakita mo siya or naramdam, meron?
<laughs> Meron siya. Meron.
Or, di, pwede, wag na lang natin sagutin. Para open ending. Di ba maganda yung minsan, yung wag ka na sumagot?
Sobrang weird kasi nung bahay ko sa bahay ni Barbie and as in talagang sa ilog talaga siya galing. Gilid po kasi nun ilog.
Pag ganyan, natatakot ka ba or sanay ka na?
Hindi na eh, nasanay na ako. Parang hayaan ko na lang, wag ko na lang siya galawin or anything.
Kinakausap ka nila?
Nagpaparamdam lang, nagpapakita, ganun. Kasi bata lang, bata pa ako, nakakita na ako ng multo. Sa tita ko, yung anak niya nakita ko.
Ay!
So, as in nakita ko yun sa ilalim ng babad, inabot niya ako. And then, ayaw maniwala ng mami ko kasi hindi na lang nila inano, pero alam nila. And then one time, may, may lumakad dun sa may bubong. Nakita ko yung paa ng bata. Iyak ako, as in iyak ako na iyak. Di na, di na ako bumalik sa mami.
Parang panibagong pelikula.
Takot na ako. <laughs> Yeah.
Panibagong movie yan, ah.
Okay lang palang di tayo nagpalabas ng trailer, no? Nakakatakot na pala yung kwento niya.
So Barbie, gusto mo ba maging friends si ano?
<laughs>
J C?
Hindi, basta ako hindi kita mumultuhin.
<laughs>
<laughs> Oh, hindi, oo. Ay, alam mo, one thing about J C, maaga din siya sa set. Na, na una ko siyang na-meet nung script reading namin tsaka look test. Magkasabay kaming dumating. So, oo, ganun. Iba rin ang level of professionalism ni J C. And also, yun nga, same day, fifteen minutes before we, we shot the tango scene, nun lang namin inaral yun. Tapos, like, super great dance partner and scene partner talaga ni J C. So, yes, uh, I am hoping and, uh, na maging friends kami and magka-work pa kami again kasi magaling, galing ni J C.
Wow, thank you.
Good coffee.
Ah, ay, hindi. Ito yung sa cup. Ang ganda ni Barbie.
Always.
So sophisticated. Diba?
Lalo na. Oh.
Barbie and J C. And then next po, yung family ng bride.
Ah! <laughs>
Hi, Daddy. Hello.
Wait lang, single ba si J C?
Ay!
Single daw.
Oh. Eh si Barbie ba?
Barbie!
Barbie! Wala, ayaw sumagot. <laughs> Ayaw sumagot ni Barbie. <laughs> Oo. Single ba si Barbie talaga?
J C solo. Barbie, uh, interview with Jan News.
Um, thank you po sa mga nagpunta ulit dito. Kahit may bagyo, salamat po sa mga press. Actually, dapat hindi ako papunta kasi bumabaha sa place ko. Pero nag-effort ako kasi it's an opportunity po na makasama dito sa P seventy-seven. Uh, ayun po, ah, ako po dito si Theo, isang mysterious guy from P seventy-seven. Actually, marami kayong aabangan dito sa scene namin na to, sa character ko, sa lahat ng character dito kasi kami nila direct ang family dito hanggang sa ma-meet ko dito si si Barbie Forteza. Isang karangalan din makatrabaho si Barbie. I'm a fan since twenty eleven.
Wow.
Yes. <laughs> Bata pa lang ako, pinapanood ko na siya.
Wow. <laughs>
And sobrang grateful ko din. Ah, thankful kasi alam niyo po sa dinami-daming artista, ako yung nabigyan ng chance.
twenty-eight? Mga ganon, twenty-seven, twenty-eight.
Salamat po sa inyo. Sa lahat po sa inyo dito bumubuo. Thank you po sa opportunity. Ayun, sana po panoorin niyo po yung P seventy-seven.
And my dream come true moment. So how was it?
Kinakabahan ako. <laughs> Kinakabahan. Tapos, Barbie Forteza pa. Pangarap ko makatrabaho. Pero, syempre, kailangan hindi mo mag, hindi ka magpatalo ng kaba kasi horror to. So, kailangan matakot ko pa rin siya. Kailangan maparamdam ko pa rin sa kanya na nandito ako sa karakter na to. Pero sobrang saya katrabaho, sobrang bait, sobrang makikita mo siya, dedikado siya sa, sa trabaho niya, nagbabasa siya ng script, nandun lang siya sa gilid. Sabi ko, wow, Ang saya pala katrabaho niya, ang, ang warm lang, tapos lahat na nasa paligid talagang binibigyan niya ng pansin, kaya ang saya. Sana hindi pa ito ulit yung last. Sana. Yun po.
Thank you.